Tingnan nyo, ayun pala yung school, oh. Ayun, ayan. Yan pala yung school, be. Diyos ko, wala pa, hindi pa lumiliwanag pero nandito na ako. Creepy naman dito. Buti na lang meron pang naka-open dito na kantin. Ayun, oh. Ito pala itsura ng school namin pag walang ilaw. Bakit na ba ako dun sa taas? Kasi parang ang creepy naman. Parang ang creepy. Parang ayoko pang umakyat, be. Nakakatakot. Anytime meron sisilip at sisilip sa akin dito, eh. Ayun, oh. Nakakatakot. Hindi niyo patuloy ako makita. I'm here sa school at six oh four. Yes. Tapos dumating, ay naglalakad ako kaninang five fifty-three tapos nakarating ako dito six oh four. Ito na. May, ah, alam, may aso. Alam, may aso. Oh. Di may aso. Alam, may aso. Hey. Tigil mo yan. Batuhin kita. Wait lang. Sige. Sige. Gusto mong mabato? Gusto mong batuhin kita? Kiss ka dito. And unti-unting lumiliwanag na kasi nangyayari na ang hustisya. Ayan. Huwag kang lalapit sa akin. Isa. Batuhin ko kayo. Kita mo to? Eme lang. Hindi ko talaga binato na dito pa yung bato. Eme lang. Galit na galit ka agad, oh. Alam mo, dumating ng mga classmates ko. Gustong gusto ko na pumasok sa classroom. Ang tagal pumasok ng mga classmates ko, oh. Ha ha ha. Gulatin ko sila mamaya. Prank. Ako talaga, pero medyo maaga na, so aakyat na tayo sa taas. Kahit sa gusto mo. Ayan, oh. Maaga naman na eh. Wala nang problema. Problema. No. Ayoko na palang umakyat. Baka may nakikita sila. Hindi ko din nakikita. Kinikilabutan tuloy ako. Guys, may paparating ako. Ay, he! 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 Ah, ah! Ah, he, please! Ganun na. Aakyat na tayo dun sa taas. Ang dami mo naman pataki. Ha, okay, ba to? In case. Diyos ko, papunta ng papunta, parang bumibigat ng bumibigat yung pakiramdam. Eto na, on the way na ako. Sorry kung may mabidyo na ako, be. Bumibigat yung pakiramdam, te. Oh my God, parang hindi ka nag-i... Ay, la, ano yun? Gas, na kayo. Ang tagal niyo naman. Nakakatakot na dito, be. Nakakabigat na ng pakiramdam dito. Tulungan niyo naman ako. Tagal naman mga classmates. Tao. I-open ko na yung Gumavity. Where's the key? Stay, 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 stay.
Ano naman to? I'm back! Paparating na ka-classmate ko. Asan siya? Wait lang, paparating siya. Andiyan na siya. Wait lang, paparating na yun. Classmate ko yun, guys. Wait lang. Hindi ko kasi nalagyan na mabuti, oh. Kaya maaayon siya.
Back
Ay, sorry. <laughs> Alam mo ba kung anong oras ako na napunta, pumunta?
forever.
Hoy, excuse me. Wait lang, alam mo ba kung anong oras ako pumunta dito?
Ano?
five fifty-six, five fifty-four. Madilim pa dyan kanina, inabol pa ako ng aso.